Kasi ayokong ako lumalabas sa masamang tao dito eh. Kasi wala akong naalalang atrasong ginawa ko sa'yo. Maliwanag ba sa'yo yun? At saka wala akong alam sa mga sinasabi mo tungkol dun sa mag-asawa tayo. Okay, si Vicky lang ang kaisa-isang babaeng pinakamahal ko. Okay, kaya siya ang pinakasalan ko. Maliwanag ba yun? At saka nakikiusap ako sa'yo na sana huwag ka nang gumawa ng kung ano-anong kwento.
Hayop ka! Walang hiya ka! Masakit ba? Dahil kulang pa yan dahil mas masakit ang ginawa mo sa akin! Kayong dalawa ni Vicky! Tandaan mo to! Tandaan mo to! Hayop ka! Hayop ka!
Oh my God! Oh my God!
Hayop ka!
Froilan! Olivia! Ikaw ang nakakuha sa baby namin? Layuan mo nga asawa ko! Froilan, let's go! Kailangan na ilayo yung anak natin dito sa babaeng to!
At nagsisisi ako kung bakit ako pang nag-alaga dyan sa anak ninyo. Anak pala yan ng demonyo!
My God! Sinungaling! Huwag kang makinig dyan! Sinungaling yan!
Ako pa ngayon ang sinungaling? Sino kaya sinungaling sa ating dalawa? Hindi ba ikaw yon?
Ikaw ang sinungaling! At huwag ka na nga lumapit! Baka kung ano gawin mo pa sa amin eh! Nababaliw ka na talaga!
Nababaliw. At ikaw ano? Natatakot? Dahil kahit saan pa tayong lupalop ng mundo magpunta, ako pa rin ang legal na asawa ni Froilan at ako may higit na karapatan sa kanya.
Vicky, paliwanag mo nga sa akin yung mga sinasabi niya.
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano sinasabi ng babaeng yan. Nag-iimbento ka na naman.
Ako pa ngayon ang nag-iimbento? Samantalang ikaw ang mahusay dyan sa pag-iimbento ng kung ano-anong mga kwento. Sige. Eto. Kunin niyo na yung anak ninyo. Magsama-sama kayo. Pasalamat na lang kayo. Ako nakakapupot dyan. Huwag niyong pinagkakalat-kalat yung anak niyo. Baka kung sino pang makakuha dyan.